Oh. Di man kalagi yung sinasahod natin, siyempre lagi natin nakasama si Pareng Dennis, nakakatulong sa ating vlog. Siyempre, paabutan din natin kahit papaano at makakatulong din sa kanya to. Yun pa rin, oh. Yan.
Yun, maraming salamat mga kabida. Galing sa inyo to to. Malaking to.
Oo, sa hindi nyo po pag-skip ng ads, ah, natutulungan nyo po kami.
Ah.
Latag natin sa lupa. Ayan. Makakahuli yan. Lalo na kung maganda yung ah, ganyan siya.
Yan, ganyan lang, no? Apat na tulos lang. Dahil dalawa to eh.
Dal so yun, what's up mga kabida? Isang magandang uh, umaga po sa ating lahat. Yan, sa video to, ah, bali, ito, kung napapansin nyo, meron tayong trap na naka <clears throat> tayo dito. At uh, gusto ko sana itong ang tawag nito. Uh, gusto namin ilagay ni Pareng Dennis sa ilog. At try namin baka makahuli ng mga hipon o yung mga ulang ba sa ilog. Bali, tinitignan-tignan ko kung may butas bago namin ito ilagay. At uh, maghanap pa kami ng pwesto kung saan namin ilalagay ni Pareng Dennis. Bali, si Pareng Dennis is uh, sinundo muna yung mga anak niya, mga kabida. At uh, tayo, uh, habang wala siya, ayusin natin tong mga butas. Yan. Ito yung galing sa Taiwan mga kabida. Yan. Binigay sa atin ni Papa Ryan pero nanggaling kay kay Dre. Si Dre nga pala, yung shoutout. Yan. Yung kasama natin dati na nag-vlog. Yan. Tapos tumigil siya. Siya yung nagbebenta ngayon ng mga pabango. Bigay niya to at uh, dinala natin. Sayang naman dun kung hindi natin gagamitin. Yung bali tatlo to, yung isa naiwan kinala Papa John mga kabida. Yung mga ginagamit nila doon. Tayo dinala natin, sayang sayang naman. Kaya magagamit natin dito. Meron lang mga butas-butas gaya nito. Yan, laki ng butas. Yan. Ito yung i-repair natin ngayon mga kabida. Yan, dalawa to mga kabida. Ito yung isa. Bago natin ilagay doon sa ilog, tignan muna natin para sure kung makahuli man, wala siyang kawala. Ganyan pala yan mga kabida. Pagpasok niya, mag-ikot-ikot siya dyan. Hindi siya basta-basta makakalabas. Pagpasok niya, punta siya dito, pupunta siya dito, pupunta. Mag-ikot-ikot lang siya. Hindi niya alam itong dadaanan niya na to. Yan.
So ngayon, uh, i-repair muna natin itong mga butas na malalaki na to. Okay. Yan, dito tayo gumawa mga kabida, dito sa ilalim ng puno. Uh, talisay pala. Puno ng talisay. Sobrang init ng panahon. Wala akong masasabi dito kundi sobrang init mga kabida. Tali lang natin para mamaya nga pon ilagay natin doon sa paglalagyan natin. Baka mamaya pupunta si Pareng Dennis dito. Hintayin lang natin. Hipon ng target naman natin sa ilog. Kapag ito'y umandar, maging positive yung panghuli natin, ayos yung magiging content natin nun. Kapag ito yung nag-success mga kabida, malaki yung pagkakakita natin dito. Kasi yung kilo ng ulang is four hundred. Eh ilang piraso lang yun. Malalaki yung mga ulang dito mga kabida. Yung mga ipon na malalaki. Sana makahuli. At titingnan muna natin kung anong ipapain. Pero no, alam ko yung pinapain ng iba is uh, isda lang. Isdang patay. Sa Taiwan kasi nung sila paparin, isda lang linalagay nila. Yung patay na isda. Ganito yung mga ginagamit ni Papa rin na pang trap. Nung naka-jackpot sila ng maraming sugpo. Sana. Sana mga kabida. <laughs> Sana maka chamba nga. Kapag uh, ito nag-click uh, mga kabida, kunin, kukunin ko yung pinigil ko kasi sinabi ko kay Sir Henry na maganda sana sa ilog kaso wala tayong bangka. Yun nga. Tapos nag-iba naman yung isip ko. At <clears throat> At hindi ko tinanggap yung sabi niya, bili mo na. Hindi ko siya tinanggap. Pero pag ito mga kabida, nag-click at nakahuli tayo, uh, tatanggapin na natin para meron tayo sasakyan na magagamit sa sa ilog at hindi tayo mahirapan paglalagay nito. Siguro yan, pag nilagay lang namin ito, sa gilid-gilid lang. Sa gilid ba ng ilog. Maganda rin to kapag uh, makahuli ka, sure ball na yung pambenta mo at pangulam. Kaya tinatarget ko din yung ilog. Gawin lang natin to. Yan, nag-iisip ako ng magagandang content mga kabida. Kaya salamat po sa mga suporta nyo sa akin. Kahit uh, hindi man maganda ngayon yung ginagawa natin mga content. Tulad lang dito sa mga bakuran, nandiyan pa rin po kayo at sumusuporta. Yan, at hindi pa rin, at hindi pa rin siya bumababa sa isang libo yung views natin. Meron pa rin na sumusuporta sa atin. Salamat po sa inyo mga kabida. Sa lahat po ng silent viewers natin. Sa lahat ng mga solid kabida po natin na subscriber. Maraming salamat po. Yan o. Okay na to, matatag na. Kung ipon lang, hindi naman ganong makakalabas yung ipon kasi yung mga ulang. Kapag uh, sumabit yung kanyang panipit, hindi siya tutuloy do sa butas. Okay na. Naisara na natin yung butas na malaki. Tapos check ko kada gilid, kada taas, baba. Check natin yan. Para sure ball na walang butas. Mahirap kasi pag linagay mo, tas may butas, lalabas lang. Yan. Ito naman. Ito naman kabila. So yung mga kabida, bali, kasama na kami ni Parang Dennis. At titignan, titignan muna namin yung tag nito. Ah, uh, pagse-set up namin ng tag nito. May daan dyan pre. Makakadaan tayo. Pupuntahan namin yung ilog. Kung saan kami pwedeng maglagay ng ating trap. Ayan, medyo malinis pala dyan.
Doon na.
Huy! <laughs> Meron ding mayari dito si Bapamboy. May nagtatanim din dito. Yan o. Yan, ilog na po to. Yan, yan ang ilog.
Wala.
May dadaanan kaya tayo dyan, pre?
Yan.
Yan, tingin-tingin lang tayo. Ang ating dadaanan. Tapos maghahanap pa tayo ng tag nito. Pampain mga kabida. <laughs> Lagyan ng bahay na to ha.
Wanted.
Ah, ano, masukal pare.
Hmm.
Hindi kaya dito, masukal nga.
Ayan.
May kawayan, no? Yan, hanap-hanapin lang namin muna nung aming dadaanan dito. Papunta dyan sa ilog. Ayun ah. Hindi siya. Ah, ayan, malinis bagya, bagya to. Pero malalim banda dito.
Dito, namimili kami minsan dito eh.
Meron namimingwit dyan. Diyan maraming mga bayawak sigurado sa lugar na to.
Wala.
Ha? Maganda yung may dalampasigan pa rin, no? Wala yung dalampasigan. Ha? Ano? Kaya dyan, pare? Ay.
Wala.
Wala. Wala tayong dadaanan dito.
Doon sa ano, doon sa tabi ng ilog.
Sa
Baka pwede tayo doon. Sa kabila.
sa kabila. O yun mga kabida, maghanap muna kami ng dadaanan namin. Wala pala dito, sobrang kapal na sukal. Kailangan yung merong mga ah, ang tawag nito, buhangin ba? Ayan. Ay, wala pala.
Hindi pa namin alam yung mga daan-daan dito. Doon siguro tingnan namin doon sa kabila kung meron kami madadaan. <laughs> So yun mga kabida, bali dito na tayo sa bahay at uh, nakakita kami mga kabida. Di na lang natin siya binidyoan kasi masukal siya. Bali, ang gagawin namin, bukas siguro ilalagay namin kapag uh, meron kaming pamain. Ayan, nandyan si Parang Dennis. Tinitignan niya kung paano daw didiskarte. Yan.
Pagka magkabila lang pala ganito lang pala, oh.
Ah, ganyan lang siya. Ata atak siya. Naka-atak siya ng ganyan.
Tapos yung pahay natin kada uh,
Kada butas, kada ang tawag nito, yung parang pintuan ba?
um,
Yan, ganyan ang itsura niya. Dalawa yan, mahaba. Latag natin sa lupa. Ayan. Makakahuli yan. Lalo na kung maganda yung ah, ganyan siya.
yan, ganyan lang, no? Apat na tulos lang, dahil dalawa to eh.
Dalawa, dalawa to. Oh, dalawa, apat. Ayan, ganyan siya. Ganyan siya mga kabida. Hmm. Ayan. Siguro kada tag nito, lagay natin dito yung pain. Kada butas, may butas siya. Ayan.
Ito nga itong ano.
Kabilaan.
Iren, oh, iren mo siguro, re.
Ayan, may mga butas, oh.
Yan. Ilan? Lima.
Ayan, oo. Ayan, ito yung aming trap. Baka sakali pag uh, sana hindi malalim doon, no?
Hmm.
Sabagay, pwede rin malalim eh.
Hindi, umaga, ano yun, high tide eh.
Ay, tight.
Ay, low, low tide. Tapos, uh, paghapon nun, high tide.
Hmm. Ayun mga kabida, bali yan na yung na-repair na natin kanina. Tapos tinignan pa lang namin yung yung spot namin pupuntahan. At uh, nakakita kami, uh, may nakiusap kami doon sa mayari at uh, papasukin namin bukas. Medyo masukal lang po at uh, tawag nito. Kailangan pa namin linisin yung dadaanan namin bukas. Bagay may bota na tayo at uh, ayos na yun. Pero si Parang Dennis lang siguro magbababad kasi hindi pa tayo pwedeng magbabad sa tubig. Sana hindi lang malalim. Hindi naman siguro malalim doon, no, pare. Sa palagay mo.
Bayo ka tumutang rin, kapito na parang nga mangkinin eh.
Hmm.
Para lita na magkasakit ka, lalantang tanya.
Ah, lagay na muna natin yung pain. Lalagay natin yung pain bago natin. Oh, itali lang siguro, no? O ilagay sa net, pre. Parang net. Tapos itali mo lang.
Oo.
Hmm.
May astrang sirang kulambo sana.
Oh. Oh, meron ako dyan eh, yung extra kulambo. Yung ganun gagawin namin. Maghanap pa kami ng pamain. Saan kaya tayo makakahanap ng pamain, pare?
Sa mga ano siguro yun.
<laughs> Sa palagay mo.
Baka meron siguro.
Maganda talaga. Isda. Isda kasi yung nakita kong pinangpain dyan eh. Nung nasa Taiwan kami pre. Nahuli nila mga ipon. Pinapapa rin yan. Kaya makakahuli yan. Lalo na sa ilog. Sana ulang yung mahuli niya. Ulang yung malalaki.
Sana.
<laughs> So yun mga kabida, bali kanina. Ang ginawa ko ay kinuha ko na yung sahod ko sa, sa vlog. Yeah. Di man kalaki yan. Pero okay na rin at uh, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na sa mga hindi nyo po pag-skip ng ads at nakaka-sahod tayo kahit papaano. Salamat po at uh, sa mga hindi po nag-skip ng ads sa atin. Yan. At uh, yun nga, siyempre, kung kasama natin si Parang Dennis lagi, bigyan natin. Hindi man to kalakihan, siyempre. At dahil uh, maliit lang yung <laughs> sahod natin, eh maliit din na mabibigay natin sa kanya. At uh, siyempre, makakatulong din sa kanya. Habang nandito siya, bigay natin. Ah, pare, kinuha ko yung sahod ko kanina. Yan, hindi man kalakihan yung sinasahod natin.
<laughs> Mabulbul ka talaga.
Oo. Hindi man kalaki yung sinasahod natin. Siyempre, lagi natin nakasama si Parang Dennis, nakakatulong sa ating vlog. Siyempre, paabutan din natin kahit papaano at makakatulong din sa kanya to. Yan pare, oh. Yan.
Yun, maraming salamat mga kabida. Galing sa inyo to to. Malaking tulong.
Oo, sa hindi nyo po pag-skip ng ads, ah, natutulungan nyo po kami.
Ah,
Yan.
maraming salamat.
<laughs> Oo, pare.
Pare, salamat.
Ayan. Kanina, kinuha ko nga yung sahod at uh, bago ko pinunta si Parang Dennis para tignan yung spot naming pag, uh, tawag nito, paglalagyan ng aming kumuha ng sago. Kumuha ng mulberry. Yan, medyo hapon na. Bukas siguro ng umaga titignan namin yan. At uh, sana may tawag nito, pang pamain kami ni Parang Dennis.
Hindi, ngayong ano pare, pag-uwi ko dito na lang ako dadaan, hahanap ako sa dito sa mga kapitbahay.
Yung kahit yung mga tilapia maliliit lang na.
Oo.
Kahit bukas lang siguro, basta kung may mag, uh, makapag-harvest uh, sila.
Baka malay mo, mag-harvest muna tayo bukas.
Oo, sa bagay, baka maka, maka, makapag-fishing kami ni Parang Dennis bukas at uh, makahanap ng tawag nito.
Pag-fishing tayo.
Makahanap ng pamain. O yan, pare, salamat sa pagsama mo palagi sa akin. Yan.
Salamat din sa iyo mga kabida.
<laughs> Pagpasensyahan mo na muna yung sahod natin at uh, ganyan-ganyan muna. Ganyan-ganyan lang yung sahod natin. At least uh, meron tayong pumapasok kahit papaano. Uh, sa mga tulong nyo po, sa mga hindi nyo po pag-skip ng ads. Yan, salamat po mga kabida. Yan.
Salamat po.
Ayun. Bali, paggabi na mga kabida. Uwi na si Parang Dennis ito. Bukas na lang namin to uh, <clears throat> tawag nito, ilalagay pag meron kaming pamain. Sana bukas may mag-harvest na pre.
Mm.
Para meron tayong pamain.
Lagyan mo na muna sa loob. Sinekap ko kanina yan, may butas siya. Kaya tinai ko na.
Yung isa.
Yan, nandiyan pa rin. Naka-plastic pa. So yun, bali mga kabida. At paggabi na. Tignan natin kung anong may ulam natin ngayon. Ngayong gabi. Ayan mga kabida, bali yan dito na tayo sa bahay at uh, tayo magluluto naman. Ang lulutuin natin pala ay kumuha ako ng talong kanina doon. Tapos itlog. Tapos may tira kami na karne ng baboy. Adobo to. Tapos uh, ipipirito natin. Yan. Bali magpapa-init muna tayo ng kawali. Lagay tayo mantika. Ayan mga kabida, magpirito na tayo. Mainit na tong kawali natin. Oh. Uy! Nakakatakot lang tong pirituin. Lumalaban. <laughs>
Dapat nagsimba ko ng kain. Sinagis, sinagis ni Ate Pipit. Nagsimbaya din.
So bali okay na ito mga kabida. Luto na itong ating adobo na pinirito. Medyo nakakatakot lang siya. Baka tumalsik. Yan. Tapos pirituin naman natin itong ating talong. Hindi na natin tinanggal yung kanyang tangkay. Tapos ating takpan ulit para mabilis maluto. Yan mga kabida, luto na itong ating talong. Itlog naman ang ating pirituin. Sarap nito. Pirituin naman natin itong itlog. Yan, pag pinipirito ko yung itlog, hinahalo-halo ko siya para hindi siya magbuo-buo. Yan, pagkaluto nito mga kabida, kainan na. Sarap nito.
Balok mo kanina. Sige na.
Okay na to. Itlog, talong, tsaka yung adobong baboy na pinirito natin. Okay na. Okay na yung ating hapunan mga kabida. Kain tayo. So yun mga kabida, okay na itong ating talong, itong ating itlog, tapos itong tag nito, yung adobong baboy ni Miss Kabida. Tapos may sausawan tayo yung kanina, yung suka. O ngayon, bago tayo kumain mga kabida, pray muna tayo. Lord, ah, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po. Sa bigyan niyo po mga blessings sa amin sa araw-araw at uh, lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus name, Amen. Yan, kain po tayo mga kabida. Tikman natin itong talong. Okay pa ba yung mga talong? Wala pa masira? Wala pa. Subo po mga kabida. Ay para po sa inyo. Yan, kain po tayo. Tapos itong itlog, oh. Sarap nung nabili kong sausawan. Yung suka. Hmm, kain po tayo. Kisha, ayaw mo kumain? Ha? Ayaw kumain ni Kisha. Sarap nito, mga kabida. Sarap sa sausawan.
Mm.
Ha?
Sarap. Anghang.
Maanghang siya. Hindi, hindi masyado maanghang. Sarap na. Tapos yung favorite mong itlog, ah. Pagkapirito. Ay po mga kabida. Mabilis matapos yung isang araw. <laughs> Mapaigilip ka lang, sandali, hapon. Iglip ka ulit, sandali, umaga. Pero thanks God kasi gumigising pa tayo ng maayos. <laughs>
Bilis lang yung araw.
Bilis lang.
Hapon.
Isipin mo.
Hapon, tapos sandali, maaga naman.
Hmm.
Umaga.
Isipin mo, magsi six months na ako. <laughs> Parang kailan pa lang ako umuwi ah.
Six months na.
<laughs> Hmm.
Seven months na.
Seven months ba?
Sa May, next month.
Hmm. Hindi, magsi six months pa lang yun.
September, October, March, April, May. Oh, si seven na.
Magsi seven na.
Mm. Six months ka na ngayon.
Hindi ko na namamalayan. Bilis pala ng buwan na araw. Malapit na pala ako mag-isang taon. May kalahati na pala ako, no? May kalahating taon na pala. Bilis ng panahon, mga kabida. Yan, uh, congrats kay Papa Ryan at uh, <clears throat> malapit na rin siyang makauwi.
Uuwi na talaga.
Ah, hinihintay lang niya yung kanyang silver button. Uwi na yun. Noon pa, wala pa.
Ay, wala pa.
Noon pa, ah, nung bago ako umuwi, ganun na rin ang balak niya. <clears throat> Hmm, kain tayo, mga kabida. Yan, bali si Baby Kabida, hindi namin lagi nakakasama kumain. Maaga kasi siyang kumakain. Kami, gabi na. Anong oras na? Mag-eight.
Aga kumain. Mamaya kakain pa din.
Kakain pa din yan. <laughs> Parang merienda lang yan, no?
Mm.
Hmm. Dami pa rin yung talong natin, mga kabida. Di, mayroon pa rin mga napapakinabang.
Wala namang uod mo.
Huh?
Wala namang uod.
Wala. Alam mo naman yan, may itim. Sarap.
Bah, nagustuhan yung itlog eh. Naubos na pala. Kanin pa. Mas kabida. Ah, sarap mga kabida. So, yun mga kabida. Ah, bago natin tapusin yung ating vlog, ah, nais ko muna magpasalamat po sa inyong lahat. At uh, yun nga, salamat po sa mga hindi nyo pag-skip ng ads at uh, malaking tulong po sa amin yun. At uh, tulad nun, natulungan natin si Parang Dennis, merong may, uh, sa sahod natin, nabigyan po siya. Kahit hindi naman po kalakihan po yung sinasahod natin. Kaya maraming salamat po ulit sa, sa inyo sa hindi po nyo pag-skip ng ads. Maraming, maraming salamat po sa lahat ng silent viewers natin na laging nakantabay sa mga vlog natin, sa mga solid kabida at subscriber po natin. Salamat po. At sa lahat po ng mga sponsor natin, sa lahat ng nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po yung hindi nyo pag-skip ng ads, maraming salamat po. At sa lahat ng
Maraming salamat po sa suporta nyo kay Kabida.
yan. Maraming salamat po sa suporta nyo po sa amin. At uh, hanggang dito lang po yung vlog. Uh, ingat po and God bless. Bye-bye po.
Bye.